Ang mga gawa ni Moises ay nagpapakita ng mga gawa ni Jesus. Sa mga gawa ni Moises, tingnan natin ang tagpo nung ipinagdiwang ang Pasko. Ano ang kinakatawa ng Ehipto? Kinakatawa nito ang mundo na namamantsahan ng kasalanan at puno ng kasalanan. Ano naman ang kinakatawa ng lupain ng kanaan? Kinakatawa nito ang walang hanggang kaharian ng langit. Kaya, ang gawa ni Moises na pinamunuan ang paglabas ng mga Israelita na naging alipin ng kasalanan sa Ehipto, tungo sa lupay ng kanaan na dinadaluyan ng gatas at pulot, ay naglalarawan sa paglalakbay nating lahat mula sa makasalanang mundong ito tungo sa walang hanggang langit. Kapag itinanong sa inyo ng inyong mga anak, anong ibig ninyong sabihin sa pagdiriwang na ito? Inyong sasabihin, ito ang paghahandog ng Pasko ng Panginoon, Sapagkat kanyang nilampasan ang mga bahay ng mga anak ni Israel sa Ehipto nang kanyang patayin ang mga Ehipsiyo. At ginawa ng mga alagad ang ayon sa ipinag-utos sa kanila ni Jesus at inihanda nila ang Paskwa. At kumuha siya ng isang saro at nang makapagpasalamat ay ibinigay sa kanila na nagsasabi, "Uminom kayong lahat nito. Sapagkat ito ang aking dugong tipan na nabubuhos dahil sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan." Ang kapatawaran ng kasalanan ay nangangahulugang mapalaya mula sa mga kasalanan. Pinalaya ni Moises ang mga Israelita mula sa makasalanang mundo ng Ehipto sa pamamagitan ng Paskwa na ipinagkaloob ng Diyos. Gayun din, sa pamamagitan ng Paskwa, tayo na naging alipin ng kasalanan ay pinalaya ni Heso Kristo at ginabayan niya tayo tungo sa kautusan ng buhay. Maiintindihan natin na ito ay naisa katuparan sa pamamagitan ng kaugnayan ng propisya at ng katuparan nito. 내용이 이루어졌다라고 알아볼 수가 있겠습니다.